Mula pa noong sinaunang panahon, isinasalaysay sa atin ng aklat ng Genesis ang tungkol sa isang madilim na panahon sa lupa kung kailan ang mga anak ng Diyos ay nagsama sa mga anak na babae ng tao at mula sa mga unyong ito ipinanganak ang mga Nephilim, mga higante, mga nilalang na may malaking taas at kapangyarihan. Ang mga nilalang na ito ay kilala sa kanilang hindi matatawarang lakas at itinuturing na bahagi ng katiwaliang nagdulot kay Diyos na ipadala ang baha upang linisin ang lupa mula sa lahat ng kasamaan. Ngunit kung ang baha ay ipinadala upang lipulin ang lahat ng anyo ng buhay na nasira, lumilitaw ang isang nakakapukaw na tanong: paano ipapaliwanag ang presensya ng mga higante gaya ni Goliath at ng kanyang mga kapatid ilang siglo pagkatapos ng malaking pangyayaring ito? Posible bang ang ilan sa mga higanteng ito ay nakaligtas sa hatol sa ilang paraan? O baka naman mayroong kakaiba sa kanilang lahi na nagbigay daan sa kanilang pagbabalik kahit na bumaba na ang mga tubig? Ngayon, susuriin natin ang kwentong biblikal ni Goliath at ng kanyang apat na kapatid. Ang ulat ng Biblia tungkol sa baha ay nagsasabi na dinala ng Diyos ang mga tubig upang lipulin ang lahat ng laman na may hininga ng buhay, kapwa-tao at mga hayop. Genesis Kabanata 7, Talata 23. Gayunpaman, may isang nakakaintrigang bahagi sa Genesis 6, Talata 4. Sa mga araw na iyon at pagkatapos din, may mga higante sa lupa. Sa konteksto ng Unang Samuel, Kabanata 17, natutuklasan natin ang figura ni Goliath, isang higanteng Filisteo na namumukod tangi sa kanyang kahanga-hangang tangkad at sa banta na dala niya sa bayan ng Israel. Sinasabi ng Biblia na lumabas mula sa mga hanay ng mga Filisteo ang isang kampeyon na tinatawag na Goliath mula sa Gat na may taas na 6 na siko at isang dangkal, Unang Samuel, Kabanata 17, Talata 4, na humigit kumulang 3 metro ang taas. Si Goliath ay hindi lamang isang lalaking may malaking tangkad, siya'y may suot na baluting tanso na may timbang na humigit kumulang 55 kilo at isang sibat na may dulo ng bakal na tumitimbang ng humigit kumulang 7 kilo. Ang kanyang nakakatakot na anyo at ang kislap ng kanyang baluti ay ginagawang isang nakakatakot na presensya sa larangan ng labanan. Sa loob ng 40 araw, hinamon ni Goliath ang mga hukbo ng Israel. Hinihimok silang magpadala ng isang mandirigma upang makipaglaban sa kanya sa isang labanang isahan.
Bakit kayo lumalabas na nakahanda para sa labanan? Hindi ba ako ay isang Filisteo at kayo ang mga lingkod ni Saul? Pumili kayo ng isang lalaki na bababa sa akin. Unang Samuel, Kabanata 17, Talata 8. Ang panghahamon ni Goliat ay hindi lamang isang insulto sa mga sundalong Israelita. Siya rin ay bumabastos laban sa Diyos ng Israel, hinahamon ang mismong pananampalataya at dangal ng bayang hinirang ng Diyos. Para sa mga Israelita, si Goliat ay kumakatawan sa isang tila hindi mapapantayang banta, isang figura ng pang-aapi na parang hindi magagapi. Ang takot ay bumalot sa kampo ng Israel at kahit si Haring Saul ay hindi naglakas loob na harapin ang higante. Sa gitna ng takot at kawalan ng pag-asa, lumitaw si David, ang bunsong anak ni Jesse, isang batang pastol na nag-aalaga ng mga tupa ng kanyang pamilya. Si David, sa mga oras na yon, ay hindi pa kilala bilang isang mandirigma, kundi bilang isang mahuhusay na musikero at isang kabataang may matapang na puso. Ginugol niya ang malaking bahagi ng kanyang buhay sa mga bukirin, pinoprotektahan ang mga tupa mula sa mga mababangis na hayop, at sa isa sa mga pagkakataong iyon, hinarap at pinatay niya ang isang leon at isang oso upang protektahan ang kanyang kawan. Ang mga karanasang ito ang humubog sa kanyang pagtitiwala sa Diyos dahil naniniwala siya na ang Panginoon ang nagligtas sa kanya mula sa mga pangil ng mga mababangis na hayop na iyon. Si David ay hindi pumunta sa larangan ng digmaan upang lumaban, kundi upang magdala ng mga supply sa kanyang mga kapatid na kabilang sa mga sundalo ng Israel. Nang dumating siya sa kampo at narinig ang mga insulto ni Goliath, siya ay nagalit nang makita niyang walang sino man ang tumatayo upang ipagtanggol ang karangalan ng Diyos. Para kay David, ang usapin ay hindi lamang isang pisikal na labanan, kundi isang insulto sa buhay na Diyos ng Israel. Tinanong niya kung bakit pinaghaharian ng takot ang hukbo at boluntaryong inialok ang sarili upang harapin ang higante na nagsasabi ng may tiwala kay Haring Saul, "Iniligtas ako ng Panginoon mula sa mga pangil ng leon at ng oso, at ililigtas din niya ako mula sa kamay ng Filisteong ito." Unang Samuel Kabanata 17 Talata 37. Si Saul, bagamat nag-aalinlangan ngunit walang ibang pagpipilian, ay sumang-ayon na hayaan si David na harapin si Goliat. Ang batang pastol ay sinuotan ng baluti ni Saul, ngunit agad niya itong hinubad sapagkat hindi siya sanay makipaglaban gamit ang ganoong kasuotan. Pinili niyang harapin ang higante gamit ang mga sandatang pamilyar sa kanya, isang tirador at limang makinis na bato na kinuha niya mula sa batis. Ang kanyang pagtitiwala ay hindi nakasalalay sa mga sandata o baluti, kundi sa Diyos. Habang papalapit kay Goliat, buong tapang na sinabi ni David, "Ikaw ay lumalapit sa akin na may espada, may sibat at may kalasag. Ngunit ako ay lumalapit sa iyo sa pangalan ng Panginoon ng mga hukbo, ang Diyos ng hukbo ng Israel, na iyong iniinsulto." Unang Samuel, Kabanata 17, talata 45. Habang si Goliat ay sumugod, nagtitiwala sa kanyang pisikal na lakas at sa kanyang mga sandata, inihagis ni David ang isang bato gamit ang kanyang tirador. Tumama ang bato sa noo ng higante at siya ay bumagsak sa lupa. Sa isang tumpak na pag-atake, natalo ni David si Goliat, ipinapakita na ang tagumpay ay nasa kamay ng Diyos at hindi nakadepende sa lakas o tangkad ng tao. Ngunit dito nagsisimulang maging masalimuot ang mga bagay dahil pagkatapos talunin ni David si Goliath, hindi pa dito natatapos ang kwento ng mga higante. Sa halip, nagpatuloy pa rin itong maging isang banta sa Israel, lalo na sa presensya ng iba pang mga higanteng Filisteo na sinasabing mga kamag-anak o kahit mga kapatid ni Goliath, ayon sa marami. Sa Ikalawang Samuel, Kabanata 21, mga talata 15 hanggang 22, makikita natin ang mga sumunod na labanan ni David at ng kanyang mga mandirigma laban sa mga natitirang higante na patuloy na nagbigay ng banta sa bayan ng Diyos. Sa talata 15, binanggit ng Biblia na muli pang nagkaroon ng digmaan sa pagitan ng mga Filisteo at ng Israel, at si David ay bumaba kasama ang kanyang mga tauhan at nakipaglaban sila laban sa mga Filisteo at si David ay napagod. Sa labanan na ito, isang higante na nagngangalang Isbibenob, isang inapo ng mga Refaim, ang lumitaw. Siya ay inilarawan bilang may dalang sibat na tanso na may bigat na 300 siklo, humigit kumulang 3 kilo at kalahati at may dalang bagong espada. Sinubukan niyang patayin si David na noon ay pagod na sa labanan, ngunit natalo siya ni Abisai, anak ni Zeruyas, na dumating upang tulungan si David at pinatay si Isbibenob. Si Saf, isa pang inapo ng mga Refaim, ay muli ring nagbigay ng banta laban sa Israel, ngunit siya ay napatay ni Sibekay, ang Husatita. Muli, ipinakita ng Israel ang kanilang lakas at tiwala sa buhay na Diyos sa harap ng mga mandirigmang para sa iba ay tila walang talo.
Ang kwento ay nagpapatuloy sa talata 19 kung saan binanggit ang isa pang labanan sa Gate, ang lugar ng kapanganakan ni Goliath. Ang teksto ay nagsasabi, "At nagkaroon muli ng digmaan laban sa mga Filisteo sa Gate, kung saan may isang lalaking may malaking tangkad na may 6 na daliri sa bawat kamay at 6 na daliri sa bawat paa, 24 lahat. At siya rin ay isang inapo ng mga Refaim." Ikalawang Samuel, Kabanata 21, talata 20. Ang kakaibang pisikal na katangiang ito ay lalo pang nagpapatibay sa pagiging natatangi at sa aura ng takot na bumabalot sa mga higanteng ito. Ang higanteng ito na naghamon sa mga Israelita ay napatay ni Jonathan, anak ni Simea, kapatid ni David. Sa huli, sinabi sa atin ng teksto na ang apat na ito ay ipinanganak sa mga higante sa Gate at sila'y pinabagsak ni David at ng kanyang mga lingkod, Ikalawang Samuel, Kabanata 21, talata 22. Pinatutunayan nito na hindi nag-iisa si Goliath sa kanyang lahi at na ang mga higante ay patuloy na lumilitaw bilang isang banta habang ang Israel ay patuloy na nakikipaglaban upang mapanatili ang kanilang kaligtasan at tuparin ang tawag ng Diyos. Ngayon, sa lahat ng nakita natin, tila malinaw na ang mga higante ay nananatili pa rin sa mundo pagkatapos ng dilubyo, tama? Ngunit hindi ganoon kasimple. Tuklasin natin ang ilan sa mga pinakakilalang interpretasyon tungkol sa paksang ito at alamin kung talagang nakaligtas nga ba ang mga Nephilim sa dilubyo o hindi, at pagkatapos ay darating tayo sa isang konklusyon. Unang interpretasyon, ang ikalawang pagpapakita ng mga Nephilim. Isa sa mga pinakakaraniwang interpretasyon ay nagsasaad na, bagamat ang mga orihinal na Nephilim ay nawasak sa panahon ng baha, ang mga nahulog na anghel na unang nakipag-ugnayan sa mga anak na babae ng tao ay inulit ang ganitong gawain pagkatapos ng baha. Ang teoryang ito ay nakabatay sa talata sa Genesis, Kabanata 6, talata 4, na nagsasabing may mga higante sa lupa noong mga araw na iyon at gayon din pagkatapos. Ang mga tagapagtaguyod ng teoryang ito ay naniniwala na ang pariralang "at gayon din pagkatapos" ay nangangahulugang isang bagong henerasyon ng mga higante ang lumitaw bilang resulta ng isa pang intervention ng mga nahulog na anghel. Ikalawang interpretasyon, ang pagpapatuloy ng henetikong pagmamana sa pamamagitan ng mga anak na babae ni Noe.
Ang isa pang interpretasyon ay nagsasaad na ang lahi ng mga Nefilim ay nakaligtas sa baha sa pamamagitan ng mga material na henetiko na naipasa sa pamamagitan ng mga asawa ng mga anak na lalaki ni Noe. Sa ganitong pananaw, bagamat lahat ng tao at hayop sa lupa ay nalipol, isang posibleng halo ng mga henetiko ang maaaring napanatili sa pamilya ni Noe. Ang mga asawa ng kanyang mga anak na nagmula sa ibang mga pamilya ay maaaring nagdala ng mga bakas ng henetiko na naging dahilan upang ang lahi ng mga higante ay muling lumitaw sa mga sumunod na henerasyon nang ang Israel ay nakatagpo ng mga taong higante sa Canaan at sa iba pang mga lugar. Maaring maganda ang mga interpretasyong ito, ngunit taliwas ang mga ito sa kabuuan ng kasulatan at ipapaliwanag ko kung bakit at kung paano natin maaabot ang isang konklusyon. Sinasabi sa Genesis Kabanata 7, talata 23, "Kaya't nilipol ang lahat ng nilalang na nasa balat ng lupa, mula sa tao hanggang sa mga hayop, mga gumagapang at mga ibon sa himpapawid, lahat ay nalipol sa lupa, tanging si Noe at ang mga kasama niya sa arka ang natira." Malinaw na ipinapakita ng talatang ito na lahat ng mga uri ng buhay na wala sa arka ay nilipol, kabilang na ang mga Nefilim. Kung inulit nga ng mga nahulog na anghel ang parehong gawain matapos ang baha, nangangahulugan ito na ang paghatol ng Diyos ay hindi naging ganap at hindi natupad ng baha ang layunin nitong puksain ang katiwaliang dinala ng mga nahulog na anghel. Ayon sa lohika ng unang interpretasyon, kung sila ay bumalik, babalik din ang kasamaan at marahil ay mas malala pa. Bukod dito, binanggit sa Bagong Tipan sa Ikalawang Pedro, Kabanata 2, Talata 4, at sa Judas, Talata 6, na ang mga anghel na hindi nanatili sa kanilang orihinal na kalagayan ay ikinulong sa mga walang hanggang tanikala na nag-aalis ng anumang posibilidad na maulit pa ang kanilang ginawa. Ngayon, kung isasaalang-alang ang interpretasyon na ang mga asawa ng mga anak na lalaki ni Noe ay maaaring nagdala ng ilang bakas ng henetikong lahi ng mga Nefilim, ito rin ay mali at salungat sa pananaw ng Biblia. Ang Biblia ay malinaw na nagsasabi na si Noe ay isang taong matuwid at walang kapintasan sa kanyang kapanahunan, Genesis, Kabanata 6, Talata 9.
Ang pagpili ng Diyos kay Noe at sa kanyang pamilya ay nagpapahiwatig na ito ay isang lahing dalisay at iningatan mula sa uri ng katiwaliang sumapit sa sangkatauhan bago ang baha. Kung may mga bakas ng henetikong lahi ng mga Nefilim sa mga asawa ng mga anak na lalaki ni Noe, ito ay magdudulot ng pagdududa sa pagiging makatarungan ng paghatol ng Diyos at sa kadalisayan ng bagong salinlahi na lumitaw pagkatapos ng baha. Isang pangatlong interpretasyon ang nagsasaad na ang mga Nefilim ay nagtataglay ng mga kapangyarihang sobrenatural na minana mula sa kanilang pinagmulang halo. Ayon sa ganitong pananaw, ang mga pambihirang kakayahan na ito ay maaaring nagbigay daan upang ang ilang Nefilim ay makaligtas sa baha sa pamamagitan ng mga kaparaanan ng kapangyarihang sobrenatural o pagtakas patungo sa mga rehiyon na hindi naapektuhan ng tubig. Ngunit ito rin ay sumasalungat sa mismong sinasabi ng Biblia sapagkat ayon dito, lahat ng may hininga ng buhay sa kanilang mga butas ng ilong sa tuyong lupa ay namatay. Ipinapakita nito na nilipol ng Diyos ang lahat ng nasa labas ng arka ng walang anumang pagkakaiba. Kaya ano ang posibleng sagot sa paglitaw ng mga higante matapos ang baha? Ang ikaapat at huling interpretasyon ang nagbibigay sa atin ng mas malinaw at lohikal na paliwanag tungkol dito. Ngunit gusto kong ilagay mo sa mga komento kung alin sa mga interpretasyon ang sa tingin mo ay may pinakamaraming katuturan. Ang ikaapat na interpretasyon ay nagsasaad na ang mga higante na binanggit sa panahon matapos ang baha ay hindi mga inapo ng mga orihinal na Nephilim, kundi mga tribo ng tao na kilala sa kanilang pambihirang tangkad dulot ng mga salik na genetiko. Noong sinaunang panahon, ang karaniwang taas ng mga tao ay mas mababa kumpara sa ngayon. Umaabot lamang sa pagitan ng 1.5 hanggang 1.65 bahagi ng isang metro. Sa ganitong kalagayan, ang sinumang tao na lalampas sa 1.90 bahagi ng isang metro ay itinuturing ng napakataas. Ito ang dahilan kung bakit si Goliath na inilarawan sa unang Samuel na may taas na humigit kumulang 3 metro, 6 na siko at isang dangkal, ay lumitaw na higit na nakakatakot at banta sa mga Israelita. Mahalaga ring tandaan na sa buong kasaysayan, palaging may mga tao na may kakaibang pisikal na katangian, na may mataas na tangkad, lakas o husay sa pakikipaglaban na nagiging tanyag sa lipunan.
Sa Biblia, ang mga tribong gaya ng mga Anakin na binanggit sa Deuteronomio, Kabanata 9, Talata 2, ay kilala sa kanilang taas na higit sa karaniwan at malaking lakas na pisikal na naging simbolo ng takot at hamon para sa mga Israelita. Ang mga taong ito ay naninirahan sa rehiyon ng Canaan at kilala bilang isang malaking bansa at matataas, mga anak ng mga Anakin, na iyong kilala at narinig mo na sinabi, "Sino ang makakapanatili sa harap ng mga anak ni Anak?" Ang reputasyong ito ay nagdulot na ang pangalan ng mga Anakin ay maging kasing kahulugan ng mga higante. May mga pahiwatig na ang mga Filisteo na kung saan kabilang si Goliath ay maaaring nagkaroon ng pakikisalamuha sa mga Anakin o sa iba pang katulad na tribo na naging dahilan upang taglayin nila ang mga katangiang henetiko na nagbigay sa kanila ng pisikal na kalamangan na maaaring magpaliwanag sa labis na taas ni Goliath at ng kanyang mga kapatid. Ang pagkakaugnay ng mga higante sa mga tiyak na lugar tulad ng Kanaan, kung saan naninirahan ang mga Anakin at iba pang kilalang tribo, ay nagpapatibay sa ideya na ang mga higante na ito ay maaaring mga grupo lamang ng mga taong may pambihirang taas. Sa Mga Bilang, Kabanata 13, Talata 33, iniulat ng mga espiya na ipinadala ni Moses. At nakita rin namin doon ang mga higante, mga anak ni Anak, mga lahing mula sa mga higante, at kami parang mga balang sa aming sariling paningin, at ganoon din kami sa kanilang paningin. Itinatampok ng talatang ito na ang mga higante ay itinuturing na kakaibang bayan, na ang mga katangiang pisikal ay labis na nakakatakot sa mga Israelita. Sa madaling salita, ang pinakamakatwirang interpretasyon ay ang paggamit ng salitang higante sa isang simboliko at kultural na paraan upang ilarawan ang mga individual na may malaking lakas, kalupitan o kapangyarihang militar. Ang mga higante na ito ay maaaring ituring na mga taong taglay ang mga katangiang katulad ng mga Nefilim, paglabag sa Diyos, pang-aapi at mararahas na gawi. Kaya, ang mga higanteng binanggit sa mga kwento ni David at Goliath o sa mga ulat tungkol sa mga lupain ng Canaan ay tunay na mga mandirigmang nakakatakot at matataas, ngunit hindi kinakailangang mga inapo ng mga Nefilim. Kaya kapag tinitingnan natin ang mga kasulatan, ang paggamit ng salitang higante sa ilang konteksto ay tila may mas makasagisag na kahulugan na tumutukoy hindi lamang sa pisikal na taas, kundi pati na rin sa espiritual at moral na pagsalungat sa Diyos at sa kanyang bayan. Ang mga figurang ito ay patuloy na kumakatawan sa mga hamon at banta sa Israel, ngunit ang katotohanan na walang buhay na nilalang sa labas ng arka ang nakaligtas sa baha ay muling pinagtitibay na ang paghuhukom ng Diyos ay buo at tiyak. Ang mga higante pagkatapos ng baha ay dapat tingnan bilang mga individual na nagmana ng simbolismo ng kaguluhan at pagsalungat. Pinapanatiling buhay ang alaala ng mga sinaunang Nefilim, ngunit hindi nangangahulugang sila ang parehong mga nilalang na naglakad sa mundo bago ang pandaigdigang pagkawasak. Umaasa ako na ang nilalaman na ito ay nakapagbigay sa iyo ng mahalagang kaalaman sa Biblia. Pindutin ang video na lumalabas sa iyong screen upang matuto pa ng higit tungkol sa mga paksang biblikal at upang mag-aral ng salita ng ating Panginoon. Maraming salamat sa iyong presensya, pagpalain ka ng Diyos.